Hello mga kapatlin lovers natin dyan. Ayan, magbabalik na naman tayo sa ating update sa ating uh, YouTube channel. Ayan, makikita naman ninyo na lagi na lang tayong busy, lagi na lang tayong puro trabaho. Halos hindi na tayo nakaka-update sa ating Y T. Almost ten months na, lalo na ngayon na may dalawa akong alagang bata. Ayan, makikita nyo po sa mga Facebook natin, talagang hindi rin tayo nakaka-update gawa ng uh, may alaga na tayo ngayon, dalawa, tapos medyo stricto pa yung ating naging amo ngayong, uh, ngayong huli na ito. Pero uh, napapagdesisyonan ko na na parang next year is babalik na ako ng Pilipinas at doon na ako mamalagi kasi nga uh, parang hindi kinakain ng katawan ko. Kahit nakikita nyo sobrang healthy ko naman, pero talagang hindi na kaya ng aking katawan na magtrabaho. Ang dami ko nang nararamdaman. Ang balak ko is mag-business na lang ako at i-update natin tuluyan ang ating Y T. Ayan, update tayo about sa ating PATLENE Lovers. Marami ako nababasa sa mga comment section na talagang uh, nag- nag-aantay sila ng update natin para sa ating PATLENE Lovers. Ngayon, ang nakita ko is talagang uh, nagko-comment sila na update naman, ano nang nangyari, ano ba, nagkabalikan na ba sila, nagkatuluyan na ba sila, kung ano-ano yung mga update na hinihingi nila. Ngayon po is pag-uusapan natin kung ano nga ba ang nangyari sa kanila at uh, kung ano yung uh, pangako ni uh, Patrick Bolton at pangako ni Sir Ray, uh, Ray si uh, nakalimutan ko pangalan ng, ng pinsan niya, ni si ano, Ray Mark. Ayan, aanuhin natin siya. Talagang pag-uusapan natin lahat ng mga katanungan ninyo. Alam ko umaasa pa rin kayo sa ating PATLENE Lovers kasi talagang nakikita nyo naman na uh, talagang suportado tayo ng ating mga PATLENE Lovers. Kahit ganun pa man, wala ng PATLENE Lovers, andyan pa rin ang ating mga admin, andyan pa rin lahat ang ating mga kasamahan na sana daw ay patuloy pa rin ang ating uh, ang ating uh, PATLENE Lovers kahit na hindi sila nagkita. Umaasa pa rin sila, marami pa rin umaasa. Nasaan na nga ba si Patrick Bolton? Ano na nga ba ang nangyari sa kanya? At Herlene Nicole Budol, ano na nga ba ang, uh, ang naging usapan nila ni Patrick Bolton? At Herlene, nakikita naman natin si Herlene ngayon is talagang tinatamasa niya yung uh, ka, ano, ha, kasikatan. Ang dami na niyang mga show, ang dami na niyang mga palabas ngayon. Talaga namang sumisikat na ang ating Herlene Nicole Budol. Uh, sa mga nakapanood din sa kanya, yung nag, uh, nag-ball ng A B S C B N, talagang ang ganda ng kanyang gown. Ang dami pang nang baba sa kanya kasi yung nadapa siya is talagang ano, sinadya daw para magpapansin sa mga tao. Pero hindi yun ang pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin is kung naasaan na nga ba si Patrick Bolton. Si Patrick Bolton po ay kasalukuyang nasa U S na siya. Hindi na po siya bumalik ng Pilipinas. Yung, kasa, yung sabi na uh, stay na for, for long time si Patrick Bolton dito sa Pilipinas at gusto niya uh, mag-artista. Hindi po natuloy. Hindi po siya natuloy gawa ng uh, parang pinapili siya kung ano yung uh, gusto niyang mangyari. Ang inisip kasi niya kung mag-stay siya sa Pilipinas, may iwan yung kanyang pagiging U S Navy. Pero uh, ipinagpatuloy pa rin po niya yung kanyang pagiging U S Navy. Hindi po niya iniwan. Pinagpatuloy po niya. Kaya po ngayon ay isa pa rin siyang U S Navy sa uh, Amerika. Ayan. Ayan, makikita po natin na yung ibang pinsanin niya ay nagko-comments din at sabi po niya is walang problema pag oras na nagbakasyon si Patrick Bolton sa Bulacan ay sa Laguna ay pwede po tayong pumunta sa bahay nila. Ayan, maraming salamat po sa, sa inyo kasi uh, tanggap niyo po kami kahit na wala ang PATLENE Lovers, hindi sila nagkatuluyan. Pero single pa naman sila pareha, kaya walang magbabago kung magkatuluyan sila in the future. Kagaya nga po ng sinabi natin, pag nagkatuluyan sila in the future, ay di marami na namang matutuwa. Maraming uh, masisiyahan sa lahat ng mga napapanood natin sa mga teleserye at uh, kung matuloy yung kanilang tambalan. Pero hindi po natin uh, one hundred percent na inaasahan kasi magka-long distance po eh. America versus Philippines, wala namang imposible kung talagang may contact sila. Ang hindi lang natin alam is uh, yung pangako ni Sir Wilbert noon na sabi gagawa ng paraan para magkita si Herlene at si Patrick, hindi natuloy. Pero uh, ang dami pa rin nang babash kasi sabi ng mga nakita ko sa comment section is Uh, paano malala, paano masasabi ni Sir Wilbert na ganun ay siya nga daw yung kontrang-kontra na magkita at mag-usap si Herlene Nicole Budol tsaka si Patrick. Kasi may ibang tao na gusto, may ibang leading, leading man na gusto si Sir Wilbert para kay Herlene. Kaya yun, hindi matuloy-tuloy yung kanilang pagkikita gawa nga nung uh, nangyari na yan, yung mga, mga comment ng mga PATLENE lovers. Karamihan sa PATLENE lovers is yun talaga yung komento nila na ayaw ni Sir Wilbert para kay Herlene si Patrick Bolton. Kaya yun din ang number one kung bakit daw hindi nagkikita si Patrick Bolton at si Herlene. Noon pa naman pala ay gusto nila magkita, pero sinabi naman ni Herlene na gusto talaga niyang makita si Patrick Bolton. Ang problema is wala daw time si Patrick, hindi daw sumasagot sa mga tawag at sobrang busy daw. Yun ang sabi ni Herlene. Pero iba yung mga uh, komento ng mga netizens na mga PATLENE lovers. May ilan din namang naniniwala at pero mas marami yung hindi naniniwala dahil nga sa nangyari dun sa pageant sa Uganda na hindi uh, todo support si Patrick Bolton. May video pa siya, may greeting video na galingan mo, I support for you, I'm here in the U S A and uh, I support kahit ako ay nasa malayo. Yun yung comment ni Patrick Bolton, di ba? Nag-ano pa nga sila, lalo nung nag-meet and greet si uh, Ma'am Virginia Kirin, ay talagang uh, pinag-usapan doon at nag-message din si Herlene at may back response naman si Patrick Bolton. Kaya nalilito yung ating mga netizens. Ang uh, importante ngayon is nandyan kayo, okay pa rin at talagang suportado tayo kahit kay Herlene na lang muna until wala pa si Patrick Bolton. At sana magparamdam na rin si Patrick Bolton. Parang since one year nang hindi nagpaparamdam or nine, uh, how many months nang hindi nagpaparamdam si Patrick Bolton. Kaya talagang uh, nagtatanong tayo kay Sir Ricky Man is kahit daw sa kanya is bibihira din na makapag, makapag-chat or makapagtawagan sa kanya. Yun na nga dahil sa kanyang uh, pagiging U S Navy. Unawain na lang natin, pero sana Sir Patrick Bolton, panawagan pa rin sa'yo. I wish na makipagkita ka pa rin kay Herlene Budol para naman yung mga netizens at saka mga PATLENE lovers na sumusuporta sa inyo, kahit hindi man kayo is matuwa sila kahit papaano, di ba? Ang daming senior citizen na humahanga sa inyo. Ang daming nag, umiidolo sa inyong dalawa. Kaya sana uh, huwag nyo namang sirain yung paghanga at pag, uh, pag mamalasakit, yung pag uh, iingat sa inyong pangalan ng mga senior, ng mga netizens natin, lalo na sa ating mga senior. Mayroon pa nag-comments doon na kahit na ako'y matanda na, kahit na ako ay uh, hindi na kaya na makakita, ako ay idol pa rin si Patrick Bolton at Herlene Budol. Ang wish ko pa rin kahit ako ay uh, matanda na is magkita silang dalawa. Yun lang yung hiling nung isang senior citizen natin na anong pangalan nun, parang anong, basta nag-comment siya, hindi, hindi ko na nakita, hindi ko natandaan yung nasa comment section. Tingnan nyo sa comment section natin, makikita nyo dyan sa mga pa, uh, upload natin ng PATLENE Lovers. Makikita nyo dyan yung kanyang comment na kahit siya'y matanda na, ang wish niya lang is magkita ulit si Herlene at si Patrick. Yun yung kanyang isang kahilingan. Kaya ayan, maraming salamat at ayan, maraming salamat at God bless po sa ating lahat. Ingat-ingat po tayo at ganito lang po yung ating video ngayon. Pero kung mayroon po kayong mga katanungan at mayroon kayong gustong malaman ay gagawan po natin ng paraan. I-comment down nyo lang po dyan at talaga pong sasagutin natin lahat yan at tayo ay mag-uusap about sa inyong mga katanungan. Uh, katulad po ng dati, gagawan po natin ng paraan na masagot natin lahat ng inyong mga katanungan. Ayan, ingat po tayong lahat and God bless. Pakita ko sa inyo, dito ako nag-vlog. Nasa taas yung alaga ko, nasa, nasa work na yung mag-asawa at yung isang bata ay nasa school na. Kaya kami na lang ng batang two years old ang naiwan. Kaya yan sabi ko, before sila, uh, pag-alis nila, before ako mag-sleep is mag-update na ako sa YouTube kasi ang dami nagko-comment na sayang ang YouTube mo, kailangan ipagpatuloy mo. Ayan, sige po, maraming salamat and God bless everyone.